Guys, andito tayo. Ayan yung mga uuwi ng Pilipinas. Ayan. Diba? Mura lang, mura, mura.
Kumala dito.
Mura lang guys, mura, mura. Ay. Oh, ang dami. Yung mga gusto ng sasakyan, may iba't ibang may iba't ibang pan ng sasakyan dito. Iba't ibang uri ng sasakyan. Uy! Magkano kaya to?
Tayo-tayo ba na siya?
Be!
Magkano daw?
Be!
Tapos pahabol ako.
<laughs>
Magkano?
Bagay ko eh. Bagay. Bagay ko.
No picture, no try, no try.
Ay!
Do you want to buy?
How much?
One hundred twenty.
Ah! Ang mahal. Sorry, all I thought can. <laughs> No try daw. one hundred twenty ang mahal.
I have different color.
one hundred twenty.
One hundred for you, okay?
Ang mahal. <laughs> Akala ko, akala ko yung isinusuot ko. <laughs> one hundred twenty. Bagay ko yun.
Tanong mo.
Tara, one hundred twenty.
Saan, ga, saan tayo galing doon? Ano? Nagmo-mods yun.
Ang mahal.
Kaya nga.
In-allergy tuloy ako sa alikabok. Ah.
English lang kasi
Grabe yung ilong ko, guys. Sorry. May tissue ka dyan?
Wala.
Ah, hawakan mo nga muna. Hawakan mo muna. Kasi hanap ako ng tissue.
Ah?
Ang cute din.
Ay, ang ganda nito. Maganda. Ay, hanggang gabi to. Dito ano, hanggang gabi to. Itong, itong kanto, night market. Ay, five dollar.
Kumikilo.
Ang ganda.
So I'm, I've got a laptop in front of me, 睇緊波啊。
Ay, ang ganda oh. Oh, di ba? Dancing Queen.
Pulis nakalagay. Yung white na yun. Ganda na yan. Dadalhin sana namin sa trip namin.
Te, sandali nga. Magkano kaya to?
Ten.
Ay, tagtin. Tara.
Ten dollars.
Tag sampo, tag sampo, tag sampo. Ayan yung mga, oh, wala na dito, be.
Balik na tayo.
Doon tayo, ah, saan yung damit?
Doon na, yung mga damit na. Meron pa yan doon.
Oh, sige, balik tayo. Balik, balik. Maghanap tayo ng tag sampung damit. Ay. Ala, tignan mo yung ano, yung taas ng bahay din doon. Ang daming, ang daming sinampay, oh, tignan mo.
Walang bawal.
<laughs>
Hi, Tite.
Grabe, ang mahal. Tag singkwenta. Diyos ko. Oh, di ba? Oh, di ba, di ba, di ba, mga bata, oh, oh. Dinosaurs. Different kind of dinosaur. Doon nga tayo dadaan sa gilid.
Tag twenty.
Ang kwan naman, ang ninipis.
Oo. Ang kati ng short ko ba?
Ha? Dito tayo dadaan kasi may mag-noodles tayo dada mamaya. Puro pagkain.
Juice. <laughs>